Hello mga Kagusok, maayong adlaw, maayong pista mga Surigao no. Ano ako mga amiga oh, mga amigo, mga kuan from to, saan ka gikan?
Tagulingan.
Ano ta? Asa pit na siya? Mati mga kagusok. Mo ni nanadyo gabog hapon sa Bunok. Kamati kamo to nanadyo gapon? Oo, kamo ba ano? Masakpan lagi na.
Dakpan.
Yan mga kagusok. Ano to manok? Manok sa kabog, tag-iyaw na to.
Nag-iyaw na sa HIV.
Ay, tag-iyaw naman to. Lami-lami to kanon na ba? No? Kay kabutan na mga kagusok ko. Ang ila soft drinks nagatag sa ako to, ang amigo, amiga to, ang amigo, ang amiga, ida gikan no. Nagatag sa ako ang kagusok. Yan, ang soft drinks oh. Yay. Busog na ko mga kagusok.
Dari sa likod.
Ngayon ko na nimo, sir.
Kagusok Vlog, follow Kagusok Vlog, tama. Grabe sa batalyon to no. Nagdasok dire ho na, grabe kamot. Oo. Isa ka batalyon mga kagusok. Shout out.
Sir Chis.
Sana all.
Yan mga kagusok oh. Amista sila kagusok.
Sana all. Naglibre kami ng pamasahe.
Oh, naglibre. Libre yung sa pamasahe ko mga kagusok. Oh, libre pamasahe kay mamisa sila ni Vice Mayor Kasura mga kagusok oh.
Salamat.
Oh, libre pamasahe oh. Libre pamasahe ako na mo soft drinks oh. Eh, ako na pamasahe oh. Oh, ako na soft drinks, libre pamasahe. Okay, salamat mga ako mga suki.
Lady.
Jonah, salamat na.
Salamat.
Oh, salamat, salamat. Shout out Kagusok, Kagusok.
Bye-bye na.
Oh, bye-bye, bye-bye. Yan mga kagusok oh. Makita nato grabe kamalipayon ang mga itong mga ibang lahi no. Mga kagusok, namista ko sila mga kagusok ko, namista. Namista, namista ay. Bye-bye na. Bye-bye. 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 <laughs> Mamista intawon sila mga kagusok no. Yan mga kagusok.